Hi guys! Andito kami sa tindahan. Kasi gabi na, di ba? Alam nyo? Alam nyo, di ba? Gabi na. Ito yung ate ko, oh. Ate ko. At ito si mama, magtinda lang mang isa dyan.
Hmm, galing ah.
Kasi gabi na. Malapit kami si Sarado. Si Bitoy, sarado na. Ayun siya, oh. Sarado na siya, guys. Sunod, babalik na tayo. Hello! Ito yung mama ko. Mangguwa ng shake. Ito, ng tindira, oh. Matingin ka sa camera. No! Damot nito. Dila ka, ha? Kadiri. Si Ember kumain. Kasi ayaw niya vegetable. Ayaw mang stronger. Lalaki na siya. Diba? Diba lalaki na siya, be? Tapos, bye! Stay sweet! Like to subscribe! Like the button! Bye! Sasarado kami. Hindi kami sasarado. Kasi gabi na. Si Bitoy. Malapit na magsaro si Ember. Mangload nito. Guys. Ay si Ember, guys, oh. Ember. Mga pangal Ember Jinil, guys. Like to subscribe. Mami, uwi namin. Pamaya palilutin ni Mama. Bibidyo yung isa. Like to subscribe. Like the vlog. Like button.
Ano yan? Alis, alis ka dyan.
Like button. Like to subscribe. Subscribe. Hello. Ito.
Doon sa loob yung tinda mo.
At sabi mo magkuha ka ng shade ng chocolate.
Yes, ito na yung mga order namin. May sa spaghetti lang, saka nuggets. Sa'yo.
Chicken and
Sa akin ito.
Ako.
Yes, sa ito. Kain po. Kain tayo.
Dami ko. One, two.